Ito, may hipon pamain ka? Pampain na hipon?
Ayan, maliliit na yan.
Oh, binamano si Bossing.
Thank you para marami.
Nakabili ka?
Ah, oh.
Nang?
Oh, pang ano to, pang ano?
Anong pang ano?
Pang sabaw. Oh, pinakamaliliit na yan. Kayang-kaya na natin hiwa-hiwa, hiwa-hiwain yan. Yan, here we go again. Ang target namin ngayon ni Kuya dito ay bisugo. Pero syempre, hindi magbabaka sakali pa rin. Ayan, may dala kami isang ano, isang pang troll. Troll muna saglit, maaga pa naman eh, oh. Yan, yan. Magandang umaga sa lahat ng nanonood. Tignan natin ang bertod si Kuya dito ngayon. Habang nag-aantay tayong sumagalpak yung taling yon. Pag hinila kasi yan, sagalpak yan, napakalakas lakas ng lagitik niyan. Ayan, habang inaantay natin yan, mag-iwa muna tayo ng ating pain para sa ating mga bisugo. Pang ano to eh, pang sigang?
Ha?
Pang sigang.
Kaya nga, nababala talaga.
Nakabalatan, medyo okay na. Kinainan na agad ang ating master. Wag, huwag kang hihiling ng kandaw. Tanigi na agad.
Yung ganso nandyan, ha?
Ah, nandito, nandito. Hihiling lang eh, mahina pa. Hindi, tanigi na. <laughs> May tumalon sa harapan namin malaki eh. Tapos ilang ilang segundo eh. Kinainan na si Kuya dito. Sana kasama niya yan. Oh, hindi pa nagpapakita. Ah, malabong bidbid pa ganyan.
Kandaw ba?
Kandaw?
Hindi man. Ako na yan. Ito yan.
Huwag kang hihiling ng kandaw. <laughs> Ay, kandaw nga.
Kandaw nga.
Pahaba. Kaya, pwede na, pwede na.
Agay ka!
Aba, alpasan pa. Ayun oh. Okay lang, okay lang.
Aba naman!
Sinakmal na eh. Huh, okay lang, napakaaga pa naman para sumuko agad.
Ah! Ang aga naman noon. Ay, naku ka!
<laughs> No. Ah, naman zero agad kami. Oo.
Yeah, sayang yung buena mano namin kanina ni Kuya Edito. Ang aga-aga pa nun. Kaya ngayon, ah, seven thirty na. Mag-ano na muna kami. Magbibisugo na muna kami. Tapos pag naubos ang pain, babalik tayo sa pagtotroll. Yan, yan pala yung ginagamit naming payong. Ang tawag namin dyan ay palalad. Para yung drifting natin, dahan-dahan lang. Parang ginagalugad lang natin ang ilalim. Pag wala kasi niya, napakatulin ng agos. Ay, sayang yung mga isda pag kinagatan. Hindi, ta, hindi masyadong matatambayan ba. Tapos tayo, lagyan na natin ang pain ng ating kawil. Limang hook. Tatlo may lure na parang dilis. Subok. First fish.
Liit.
First fish natin. Ano itsura?
Liit.
<laughs>
<laughs>
Ah, paputik na yan. <laughs> Tiririt.
Ay, naku, tiririt.
<laughs>
Ay, naku po.
Bisugo na yan, bisugo.
Ay, may pagka good, good size yata itong bisugo na to eh.
<laughs> Sinasabi ko. <laughs> Nasundan na yung tiririt namin.
Ba, lo, nawala na.
Gumaan. Baka sumunod.
Wala, natanggal oh.
Agay, sayang. <laughs> Yan, totoo na talaga yun. Totoo na.
Hindi na gumalaw. Bisugo. Hindi na gumalaw eh. Oh. Ay!
<laughs> Bagaong.
Bagaong!
<laughs> Okay.
Inay!
Lumaki, lumaki-laki naman ng konti sa tiririt.
Nay! <laughs>
<laughs> Ay, nag-iisang tiririt namin, no?
Hindi naman napahiya doon sa bagaong na yon.
<laughs> Lunok eh. Dinahan-dahan na ni Master Edito.
Bagaong. Bagaong. Bagaong na naman to.
Ah, baka dalawa. Baka dalawa yan.
Sana.
Ay, bakoko.
Bakuko.
Oh, ha? Meron, may laman.
Aba, eh. Sige.
<laughs>
May bakuko, may bakuko yan.
Diretso lang. Naka-fish on din. Aba, sabay gum... Ayan, nandiyan pa. Ay, bagaong to na laban pa eh. Ay, hindi, bisugo. Oh, good size. Nice. Nakabisugo na tayo. Good size ng bisugo. Eh, tiririt to. O kaya yung malaki mata. Muang.
Ay, tiririt nga. Hindi nagkamali. Yan. Ipunin lang namin itong tiririt na to. May pambigay na tayo sa magbu ano, magbubuhat ng bangka. Alpas pa ata.
Alpas. Wala, alpas o ano.
Ay, meron niyo sa'yo?
Oh, wala, ya, awan ko. Parang maliit man pakiramdam ko nito. Parang tiririt lang din eh.
Ewan ko nga ito sa akin. <laughs>
Hindi na nagalaw na. Oh!
Ayan, ano ba yan?
Oh.
Tiririt nga. <laughs> Itong akin, ano kaya to? Ay, bisugo. <laughs> Tiririt ba talaga? Baka bisugo naman. Maliit lang.
Hindi, pan pantiri. Ado, agay!
Ay, <laughs> alpas pa. <laughs>
Ah, natsambahan ka din.
Yan, huwag ka na nga alpas ha.
Oh. Ah. Eh, huwag ka lang umalpas at pandagdag ka na rin eh.
<laughs> Ilang piraso lang kakainin namin ni Kuya dito.
Ah. <laughs>
Ang dami kasing naniniyab dito sa harapan namin malalaki. Hahanap lang kami ng pangulam tapos mag uh, ano na ulit kami. Magrarapala na ulit kami, magto-trolling na ulit kami.
Pandagdag lang mga kaibigan.
Yan, bakoko ulit.
Oh, ha?
<laughs>
Nakukugit.
Ayos na, may tutuhog na.
Ah, medyo ah, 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 hindi to.
Baka buwan-buwan. O kaya bidbid. Hindi.
Hindi rin.
Ah, bakoko na ulit yan.
Uh, bagaong na to.
<laughs> Ang mga hinihiling mo eh. <laughs>
Malaki-laki pa naman. Humabol lang to eh.
Ay, ibabaw eh. Ano nga yan? Lamang na ang bagaong dyan. Pag humabol. Oh, laki nga ang bagaong oh. <laughs>
Lamang na talaga ang bagaong nito.
Ang laki ano. Kaya na lang ulit tayo nakakita ng ganyan kalaking bagaong. Barakong barako. Yan. Nice. Mukhang good size tong nakadali, nadali natin. Malaban eh oh. Op, yeah. Aba. Bagaong na rin to. Kaya bakoko. Aba. Nice. Ito, gusto ko lumalaban-laban hanggang, ayan oh. Lumalaban hanggang dulo. Wag ka lang alpas. Bagaong nga. Okay. Maganda-ganda na tutuhugin natin.
Hindi, meron na. Meron na talaga matutuhog.
Okay, dandahan.
Sa hasang talaga ang hawak niyan.
So, sobrang lakas talaga ng agos. Napakahirap mga well. Ah, siguro may ang layo ng naabot bago bago tayo makahuli. So, papalipas muna tayo ng mga ilang araw bago natin subukan ulit. Pero nakauwi naman na tayo ng pangulam. Ngayon, targetin naman natin yung tanige. Yun. Nagkaano na si Kuya dito. Naghahanda na ulit. Sabi nga nila, third time's the charm. Yan, papatunayan na namin ni Kuya dito yan. Ulam namin ay dila-dila at saka ano. Ah, kuha ka. Shanghai. Hmm.
O, kunin mo yung ano.
Ginamit na rin natin yung ating light setup para sa trolling. Ayan, may minnows kasi tayo dyan. Kaya tinroll na rin natin. Ba, hindi natalon to. Hindi natalon to kayo dito. <laughs> Ay, puta. Huwag kang aalpas. Alpas na. Ha? Wala talaga, wala. Wala kami nahuli na kaya dito. So, uwian na. Lumakas na talaga ang habagat. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Pinapasok na yung bangka namin.
Puti na dagat.
Oh, puti na. Kulay puti na ang dagat. <laughs> Yun, oh. Ayun, oh. Talunan ng talunan yung mga isda sa harapan namin, eh. Ayun, oh. Oh. Oh, ah. Ah.
Eh, wala na yan dito.
Maya-maya masushoot sa bangka namin. Ayan. <laughs> Ah. Ang daming naghukay ng bulate, oh. Yan. Naghuhukay na sila ng bulate. Siguro bukas may mag-aasahos na dito sa malapit. Ang layo pa ng hila namin ni Kuya dito. Doon pa parkingan namin. Hindi dito pa lang kami. Isang kilometro pa ata to. Huh, tara na. Catch reveal. Tiyeren! <laughs> Ay, may matutuhog tayo pag uwi. <laughs> Hindi na rin zero, di ba? Sabi nga, pangulam lang eh. Bawi na lang sa susunod.